What's up mga kalas? Isang magandang hapon sa lahat. Lalong-lalo na sa aking mga subscriber ko dyan. Uh, isang magandang hapon sa inyong lahat dyan. Lalo na sa dyan sa atin sa Pilipinas. Ngayon mga kalas, di- bumalik na naman ako mga kalas. Uh, balik balik trabaho na mga kalas sa dito sa barko. Uh, kasasampa ko lang. Ngayon dito kami sa Liverpool, England mga kalas. Nag-diskarga kami ng feeds. Ngayon, uh, mamaya aalis na rin kami. Mag-angkorahe muna kami. Kasi hinihintay namin yung next voyage namin, next port. Ngayon, dito ako sa may bandang proa mga kalas. Uh, duty ko ngayon. Ikot-ikot muna, tingin-tingin sa lubid. Kasi, ano na kami, tapos na kaming mag diskarga. Ah, uh, ito naman oh, kita nyo naman oh. Secure na lahat. Secure na yung crane, bodega, sarado na. Antay na lang kami ng schedule mamayang gabi sa alis namin. Papalabas dito sa may puerto. Ngayon yung katabi namin mga kalas, oh, ito yung katabi namin puerto. Ano to? Scrap. Scrap yung mga ano nila dito. Itong barko na katabi namin, yung nag ano yan, nagloading ng scrap. Yan o. Apat na bodega. So mga kalas, uh, kumusta kayo dyan mga kalas? Uh, matagal-tagal akong hindi nakapag-upload kasi medyo busy, lalo na nung sa bakasyon mga kalas. Focus sa pamilya. Kaya walang oras mga ano, magawa ng content. Kaya ngayon, ah, medyo bakante na ngayon dito sa duty ko kasi relax na konti kasi tapos na magdiskarga. Ngayon, standby na lang kami. Ikot-ikot, tingin-tingin sa lubid. Kaya nakapag-video ako. Ito yung pruwa namin mga kalas, oh. Yan. Yan, ito yung pruwa namin. Saka yung puerto nito pala, <clears throat> may lock pala to. Yan, oh. May lock yan. Kaya dito sa loob, kalmada yung tubig, walang ano, walang swell dito sa loob. So mga kalas, kumusta kayo dyan? Ah, sana nasa maayos ang lahat. So hanggang dito na lang muna mga kalas, sa, sa susunod na upload ko ng video. Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Ah, maraming salamat sa lahat ng nag-subscribe sa aking channel at sa mga mag-subscribe pa lang at sa mga nag-view sa aking mga in-upload na video. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you. Hanggang dito na lang muna.